Hindi mo gana ini pagbuksan yan. Gubon ko ginimpertahan nyo. Palibhasa Marites ang pangalan mo kay chismosa ka. Ah, ichismis mo pa ako kung kan sino-sino kay tahiong ko ginambaba mo. Marites? Marites, buksing pertahan, sapat ka. Gumawa ka di nga sapat ka kay maganitang ka gid. Hindi mo gana ini pagbuksan yan. Gubon ko ginimpertahan nyo.
Anong ginaniribok mo kaaga-aga pa?
Mayo kay gumawa ka nga animal ka. Ano kay ginatsismis mo sa kapihak ng barangay?
Sino nagsabi?
Ang nagsabi, ang ginatsismisan mo man.
Hay kay matuod man.
Maayo lang gali kung ikaw yung kaistorya ko. Pagtalikod ko gali ako naglang chismisan mo. Ano kay ginasabihan mo ako nga gapinangutang ako sa card?
Hay kay matuod man ngani.
Ay bisan nga ni matuod. Way kaya na sinlabot niya. Ta ikaw ang gabayad hay. Ay ayos ang istorya naton. Pagtalikod ko gali, chismis mo ako sa iban. Palibhasa Marites ang pangalan mo kay chismosa ka. Ayaw sa ugali mo ah. Way ka na labot kung mangutang ako sa card. Kaya di man ikaw ang gabayad, doy ako gapangayo sa iyo kung magbayaran na. Maayo ka lang gali kung kaatubang mo ako ah. Pagtalikod ko gali, ako nang ichismis mo. Ayaw gisang ugali mo, kabastos gisang ugali mo. Kung gaano kalaway ang itsura mo, amo man kalaway ang ugali mo. Abatian ko pa nga ichismis mo pa ako kung kan sino-sino kay tahiong ko ginambaba mo.